Pag ano, talaga ako nito?
O, ayan po, mga kapadyak.
Ay, na. Diyan na pa. Kapag sa naglaman, ha?
Mananawa kayo ka piprito nito. Ihaw tsaka paksiw. Hindi natin kaya ubusin to. Okay? Try daw tayo. Handa tayo mamaya ng ano, ng papuntang dam. O, ito po yung ano natin, model natin ng tilapia. Si Boy Tilapia. O, yan ang model natin. Ito, mga kapadyak. Biyahe na naman tayo sa papuntang dam. Sasakyan natin. Dadalhin natin sa dam. Yan. Traktora. Yan. Panghakot ng ano po yan, palay. Dadalhin natin doon sa palayan. Ito po yung ano, yung kuliglig. Yan. Panghatak po siya. Yan ang gagamitin.
Bala ka dyan!
Malaking tulong daw to sa tiyo ko. Panghakot ng palay.
Ilabas mo dun.
Pati pang-araro ay sasakay mamaya. 30 minutes ang biyahe. Papunta ro sa palayan. Ay hinahanda nila, binobombahan ng ano, binobombahan ng hangin. Alis natin. Ito po yung ano, ang sala nila. Dito tutuloy ang mga dabarkads pagdating ng April. Ito po yung loob. Ayan. Medyo malamig kasi mataas ang ceiling. Dito tayo tutuloy, dabarkads. Ayan si Uncle. <laughs> Kamusta niyo si ano? Si Muling. <laughs> Pagod si Uncle eh. Nilabas nila yung traktora. <laughs> Sungay pa ng usa rito. Kung kaya niyo manghuli ng usa, manghuli kayo. Labas. Medyo malawak po ito. Kasya po yung bike natin dito. Kahit 100 bisikleta, kasyang-kasya rito. Okay? Update ko kayo mamaya. Na, mga kapadyak, alis na kami. Papunta na kami sa dam. Paanda rin na to, tapos pabiyahe na yan. Yan. Yan yung traktora na sasakyan lang. Andiyan lahat ng baon. Oh, dito kami, lakad kami. Malapit naman lang. Para ma-experience namin yung kalsada. Yan. Ito sila Boy Langka.
Si Boy Kanin Lamig. Oh, si Boy Uling andito. Nawasa ginagamit niyan. Pinampapaligo lagi nawasa. Yan. Dito kami sa Skinita ng Magsaysay, Viga, Catanduanes. Ito po yung ano, mabolo. Pero tawag dito kamagong. Ang dami po, lalaki. Napakasarap niya, napakabango niyan. Yan. Kahit hindi ka mag-toothbrush, amoy kamagong ang hininga mo. Yan. Yan ang eskwelahan ng Magsaysay Elementary School. Yan. Ayan po yung inakyat natin kahapon, papuntang mini fish farm. Doon po sa taas yung mga nyugan nila Tiyo. Bukas baka dyan na naman tayo akyat. Pupunta tayo sa taas. Sa kabila niyan dagat na po. Pacific Ocean din po yung ano yan. Ito na yung mga sirena ng ano, Magsaysay.
Sino ng panda?
Mga sirena tsaka dugong. <laughs> Ito yung dalawa siyokoy, oh. Yan. Yan, dumaan kami kila Tiya. Tuloy muna kami. Tuloy po. Ano po. Ito, mga sagingan po nila. Lupa dito sa kahan. Ito po. Mga suha. Hindi pinapansin dito. Sa Maynila, napakamahal. Yan. Ito po yung iskinita. Ayan, dito po kami nag-wifi. 10 pesos 2 hours. Pwede ka nang mag-wifi. Yan. Ano, hindi kayo sama? Ayan. Ito na po yung ano, iskinita. Binabaybay na namin yung papuntang dam. Ano po, kuliglig. Napakalakas yan, napakatibay. Yan, kaway-kaway! Kaway-kaway! Yan. Kita nyo, mga kapadyak. Yan ang buhay sa probinsya, payak na payak. Napakasarap, tanggal ang stress mo, tanggal ang anxiety. Walang gadget. Ako lang ang may hawak ng cellphone. Yan po ipupuntahan natin sa papuntang dam. Medyo mahaba-habang lakarin to. Yan, mga kapadyak, yung lupain dito. Nakikita nyo lahat yung hanggang doon sa dulo na yon. Lahat ng nakikita nyo, hindi akin yan. Sa tiyo ko yan. Ito po, yung nabili pa ng anak niya. Napakaganda po ng sapa dito, napakalinaw.
Yan na, nandun na po yung kuliglig. Nauna na po. Medyo malapit na kami. Pagtawid po rito sa sapa, eh malapit na. Yan po yung tubig na papaliguan namin. Yung galing doon sa dam, pumupunta dito. Kaya napakalamig daw to. Spring water daw to galing sa bundok. Tumatapon diyan sa ilog. Ito po. Napakalinaw ng tubig. Ito yung alaga nilang kalabaw. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Yan po. Kaya water buffalo eh. Nasa tubig lagi ang mga yan. Ang tataba ng kalabaw dito. Oh, Brother Ed, walang problema ang tubig dito. Hindi ka na magpupuyat. Iindahin mo lang yung kung saan mo ilalagay itong tubig na to. Spring water to, galing bundok to. Mga taga Malagasang. Oh, Malagasang biker, sumama kayo para magsawa tayo sa kapapaligo dito sa Abril. Yung bike tour natin sa April. Ayan, nakatawid na tayo sa sapa. Malapit na tayo doon sa dam. Okay, update ko kayo ulit mamaya. Salamat. Ito mga kapadyak, yung mga model ng violet. Para tayong nasa Switzerland.
Paano ba gano'n?
Oh, violet o lavender. Yan oh. Kita niyo yung mga katawan niyan.
Ay, ito sexy oh.
Talagang pang model talaga oh.
Ito yung pang model.
Ano, oh. Ta. Vlog ta, i-vlog ta. Na, yan oh. Yan mga kapadyak, nakuha nilang pili oh. Ito po yung nuts na. Ito yung tinatawag na nuts. Ito po yung sinasabing meron pang meat. Kinakain po yun, babanlian ng tubig. Sa'yo, tingnan ko. Ayan. Okay. Shoutout ka kay Sanlop. Yan mo, Sanlop. Salamat.
Hello, salamat.
Oh. Oh.
Hello.
Hello, salamat.
Okay. Thank you. Ayun, kita nyo mga kapadyak. Ang lalaki ng puno. Ang daming bunga sa taas. Dito nyo lang makikita kay Sanlop TV yan. History po yan, yung puno ng pili na yan. Oh. Dito lang matutunghayan kay Sanlop TV. Bike tour. Okay, bababa ulit tayo ng sapa. Ano yung kalabaw? Ayun. 7, 8, 9, 10. Ayan na po yung kalabaw ng tiyuhin ko. Kompleto na. Ah, may isa pa. 8 pa lang pala. Ayun po. Nagtatago po sa ilalim ng puno. Dito kayo ulit mamaya. Thank you. Ayan, tawid na kami. Mga 2 buwan na lang po ito. Aanis na po ito. Yan, dami po ito. Hanggang taas po ito. Kita niyo yung bundok na yan. Dito lang po natin matutunghayan yan. Sa island ng Catanduanes. The Happy Island. Kaya Dabarkads, Maghanda na po tayo. Welcome na welcome po tayo dito sa Magsaysay, Viga, Catanduanes. Wini-welcome po kayo ng uncle ko na pilitin daw natin makarating sa April. Ito po yung dinadaanan namin, may irrigation. Ito po yung patubig doon sa palayan nila. Napakahaba po niyan. Ito na po yung dulo ng palayan nila. Sa pinsan ko rin to. Yan. Napakagandang bulaklak niyan. Yan. Kita nyo po, yan yung tinatawag nilang lavender. Yan. Bulaklak ng ano, parang ano siya eh, parang local na lavender po siya. Hindi actually, hindi tunay na lavender. Parang local siya na yung amoy niya parang lavender din. Ito, pangatlong ilog, tatawirin natin. Tatlong sapa pala. Yan na po yung bundok na natatanaw natin sa malayo kanina, yung mataas. Lapit na tayo. Ito, pang-apat na sapa na to. Tawid natin. Yan, galing andun. Sa paanan ng bundok. Kita niyo yung bundok na yun, lalaki. Ang tataas. Kaya kala nyo sa mapa, maliit lang yung Catanduanes. Napakalaki po. Sa mapa lang maliit, pero pagka actual na pumunta kayo dito, makikita nyo po yung natural na laki ng Catanduanes. Hindi mo kaya na isang araw libutin sa paglalakad. Pwede pag motor, iikot ka ng 360 dito sa buong isla. Kaya sa motor yan. Ah, ito, binata na tong kalabaw nila. Oh. Yan si Commander. Oh. Gusto pa sa tubig dumaan, ayaw sa patag. Kanina. Malapit na tayo sa paanan. Yan na po. Okay, thank you.
A few inches later.
Ito na mga kapadyak. Nandito na tayo sa dam ng Viga, Catanduanes. Yan po yung dam. Yan, galing po sa bundok yung tubig. Mamaya makikita natin doon sa taas kung gaano siya kalapad, kalalim. Talagang fresh water po yan. Spring water galing sa bundok. Yan yung katas ng puno. Kaya kung may puno, may tubig. Kung may tubig, may buhay. Maraming maiinom. Ayan, ang fern tree. Napakamahal po niya sa Maynila. At wala kang mabibili niyan. Madalang ka makabili niyan. Dito pakalat-kalat lang. Pero pag bumili ka niyan, lalo-lalo sa Tagaytay, napakamahal po niyan. Libo po ang presyo niyan. At mahirap po magpatubo niyan kung mainit ang lugar. Nasa mga malalamig pong lugar lang, Baguio, Tagaytay. Kaya po, may pili pa po rito. Puno ng pili.
Oh, ayan po yung mga aso kasama namin. Oh, bait po yan. Apat na aso po yan. Ayan. Ayan pa po. Puno ng pili. Kaso wala po siyang bunga. Ayan, maghahanda tayo ng iihawin natin. Tingnan natin mga kapadyak. Para pag tayo pumunta rito sa April, ito rin yung gagawin natin. Ayun, nagkakatuwa na naman sila. Masasaya na naman yung mga bata. Nakapag-swimming na naman ng libre. Kita nyo, ang saya ng mga bata. Iba talaga pagka sa baryo. Ang ganda po yan sa ibabaw. Andun po ang tubig. Nasa ibabaw po tubig niyan. Pwede pong inumin yan. Napakalinis po niyan. Actually, yung iniinom natin doon sa bahay, yung may hose. Galing pong bundok yan. Galing din po yan dyan sa taas. Konekta po yan dyan sa taas. Yung mga spring water niyan.
Diyan muna, diyan muna. Oh, punuin mo yun ha, tiyan.
Kaya dito kahit summer po, ngayon para summer dito sa Catanduanes, nakachempo po tayo ng magandang panahon. Pati sa dagat, banayad na banayad po, kalmado. Kasi nga parang summer dito pag August. Anihan din ng maraming klaseng prutas, abaka, pili. Yan po panahon ng pili. Okay, update tayo ulit mamaya mga kapadyak sa iihawin nating yellow pintuna. Ito po mga kapadyak, yung iihaw natin. Okay, sariwang sariwa. Galing sa dagat yan po yung ano, ihawan. Yan na po yung nagkakainan. Tilapia. Fresh langka. Galing sa puno. Puno na walang nagmamay-ari. Kung sino maunang makakuha sa kanya.
Paunahan, first come, first serve.
Yan. Dito lang yan sa Catanduanes. Libre po yan. Magsawa ka rito ng langka. Ito si Miss Langka, oh. Yan ang model namin ng langka. Yan. Si Beautiful Miss Valenzuela. <laughs> Bakit ka tumatawa? Ayaw maniwala? Miss Valenzuela yan. Oh, yan po.
Siya
Ginataang tilapia.
Miss Germany.
Ayan. Ito yung ano natin, kanin. Mamaya lalaga natin yung mais dito.
Yung pinagkainan, oh, pinatihan lang.
Ayan. Akin daw to. Sanlop! Paborito mo!
Makain niya ni Biga yung tinik.
Oh, Sister Marlene!
Oh, ano na, ano na.
Paborito mo! Hindi ka nakakauwi ng Sorsogon. Yan. Sama-sama tayo rito sa April para lahat tayo makatikim nito. Okay? Subo muna tayo, kain muna tayo. Yan na po mga kapadyak. Paluto na po ang inihaw na yellowfin tuna.
At saka flying fish.
Tsaka flying fish. Press na press. Talagang paborito ng ano yan, Dabarkads. Ito na po. Kakain na na. Ito po yung langka. Pinagsalu-saluhan. Ito na po yung buto. Gamot daw yan eh. Lalaga. Tapos yung tubig iinumin. Gamot sa kidney. <laughs> Yan yung mga anak ng Moro Ami. <laughs> Nagkasiyahan mga kapadyak. Yung mga Moro Ami. Okay. Oh. Yan po, nagkakatuwaan yung mga bata. Habang tinutulak yung traktor. Nabaybay namin to si Sapa. Ito mga kapadyak. Bagay na bagay talaga rito mountain bike. Hindi pwedeng road bike. Mabato. Ayan na. Nauna na po yung ano, traktora. Yan po mga kapadyak. Pauwi na kami. Nakaani na kami ng mais. 4 na sako. Ano? Si Rap oh. Shout out kay Papa mo.
Hanggang saan kayo?
Oo.
Hanggang saan kayo?
Shout out Papa. Malaking bagay po yung traktora, panghakot, yung mga palay. Oh, eto na. Pasalubong namin. Oh, ano masasabi niyo sa kalsada? Pag ako naging mayor, simentado yan. Magdala ka lang dito ng tabo, Elmer. Hindi ka na lalayo. Janet, ang daming panghilo dito, oh.
Maureen! Carlina! Di mo na kailangan umakyat. Darating na lang sa iyo yung prutas saka yung mga gulay. Hindi ka na maghahanap. Ah, kita mo yung bundok na ano, kung gusto mong umakyat eh, no? Laki ng bundok na yan, aakitin mo, Carlina. Oh. O, yung pa isa, oh. Yan. Hindi lang gulay, prutas makakuha mo niya, pati ginto. Tatanggalin mo sa mga bato na nakadikit. Bukas, baka makapunta tayo. Tingnan natin yung bato na may ginto. Bukas, baka makakuha tayo ng bato na ano, yung may ginto. Aakyat tayo doon sa bundok. Kukuha tayo ng isang bato.
Sampol.
Oo, kukuha tayo ng sample, sabi ni Tiyo.
Sa kalungan, ang dami doon.
Oo. Kukuha raw tayo ng isang bato ron, isang sample. Para makita nyo na live yung ginto nakadikit sa ano.
Ginto talaga. Yung bunga,
O, kita nyo, sa Germany raw, yung mais kinakain lang ng kabayo. Samantalang sa Pilipinas, yung mais kinakain ng pobre. Yun, malaki.
magpapagawa tayong palawa.
Kailangan natin ng piko tsaka bareta bago makakuha ng palawan.
Ginto yun eh.
Sa Maynila, iba palawan. Pera kinukuha. Dito, pag kumuha ka ng palawan, yung gulay. Bunga. Pa-uwi na tayo. Okay, update tayo mamaya. Paglaga ng mais. Saging. Ito na po mga kapadyak, yung summit kanina na inaasam natin, nakita natin. Yan na po yung view. Yung Pacific Ocean, kita na po.
Sangga.
Oo.
Pwede kang mag-ano doon eh.
Oo, gagawa sila ng baitang para akyat.
Ay, yung isa rin tagba ko. Isa pa, isa pa.
Asawa ng aking pinsan from Germany. Yes.
Ano yun?
Oh, Commander. Yan. Yan tiyo ko, 88 years old, Kuya Boy. Nakaakyat pa ng bundok. More than 1,500 meter. Junel! Hello!
Paano kumain ito?
Say hi! Hi! Oh, yan, pamangkin ko yan.
Ano yan? Paano yan?
Nakakyat. Ayan pa yung mga Miss Valenzuela.
Paano ito kakainin?
Ayan oh.
Ano?
Nakakyat. Hello! Dali kaway! Hello guys! Hello fans! <laughs> Hello Kenneth!
Noemi, hati tayo, Noemi. Yan oh.
Ah, nakasamit po sila.
Romulo. Ano yung bukas yun?
Hello ka kay Romulo. Oh, hello!
Hello!
Oh, nabawasan na ako ng ano, timbang.
Ah, tinatanggal yung buto?
<laughs>
Matamis siya ah.
Baba dito ba?
Ay, pisan ko.
Magito.
Ayoko, ayoko. Ay, pisan ko makat oh.
Matigas ang buto.
Grabe taas yan. Bangin yung babagsakan mo. <laughs>
Ali.
Oy!
Oh. Ano? She's like a mountain lion.
Pag
Oh, yan. Gumagawa sila ng hagdan.
Parang bayabas.
No? Oh, titingnan lang ng anak eh. Hindi magaya yung nanay. Sanay yung nanay sa akyatan. Yung pababa naman. Okay. Thank you.
1 minute, 37 seconds later.
Ito yung mga tambayan ng mga dalaga. Yan. Yan, mga dalaga dito. Shout out kayo!
Shout out!
Shout out! Shout out Sanlop kamo.
Shout out, Sanlop.
Oh, yan. Papakita natin kay Sanlop to para
Sino yun?
yung vlogger namin makasama.
Shout out sa'yo.
I-edit niya to. Yan. Miss Catanduanes, Miss Viga, Miss Magsaysay, andito. Hindi sila mahilig sa gadget.
True.
Oh. Kaso pagkagabi, meron silang tambayan doon. Merong wifi zone. Kasama ako doon, isa ako doon sa nagwa-wifi doon sa pinsan ko. May dalang dahon ng saging. Galing doon sa taas. Gagawa kami ng suman. Gagawa kami ng suman. Yan, asawa niya si Junjun. Yan, ang junior.
24 hours later.
Spend a day looking blank out the window, all looks gray in my tank. I'm stuck in limbo, nothing works in my head. I'm moving so slow, shadows lurk all around. In my sorrow, can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do.
Yan na po, kapadyak. Yung sasakyan namin na barko, dumating na. Galing ng Tabaco Port, Albay. Ngayon nandito siya sa Virac. Pag may pick up siya, tapos aalis kami ng alauna. Darating kami doon sa Tabaco Port mga alas 3. So, galing ng Tabaco hanggang Maynila, Cavite, Imus, 10 hours. Mga alas 3 ng madaling araw o alas 4 madaling araw. Nasa bahay na tayo. Galing dito, mga 7 kilometers pa po. Grabe, sigsag po ito, up and down. Rolling hills to. Catanduanes to San Andres, Catanduanes to Virac, Catanduanes. 7 kilometer na rolling hills. At sigsag po ang dadaan ninyo. Dito nyo lang matutunghayan sa vlog ni Sanlop yung biyahe natin dito sa Virac, Catanduanes, papuntang Viga, Catanduanes. Okay? Mamaya update ko po kayo. Maraming maraming salamat. Yan na mga kapadyak, paalis na tayo. Pasakay na tayo ng barko. Ito na po yung pier ng San Andres. Diyan po nag-uumpisa ang mga super typhoon sa Pacific Ocean. Napakalawak po niyan. Napakalalaki daw ng alon dito. Ito na po, papasok na po tayo sa taas.
Yan, packet po tayo. Paalam, Catanduanes. Sa muling pagkikita. Bayan ng San Andres. Napakaganda po, mga kapatid. Ito po yung isang barko ng MB Star Ferry. Sakay na rin sila. At alas 2 po ang biyahe niyan. Yun na po yung mga bus. Mauna yung mga tao sa taas. At susunod po yung bus. Okay mga kapadyak, paalis na po ang barko natin. MV Calixta 5. Papunta na po tayo ng Port of Tabaco, Albay. O yung pamilihang bayan ng San Andres, Catanduanes. Napakalaki po. Napakaganda po ng panahon, kalmado. Hangin at alon. Parang summer po dito ngayon. Bago tayo dumating ng Port of Tabaco. Okay, thank you.
Everything's a mess, it's plain to see.